Ah, meron kasing demolition dito, Christina. Ayan, nagkakagulo sila. Ayaw nilang papasukin yung demolition team. Kaya binakuran nila. Ayan na, pumasok na yung mga pulis. Meron naman, kaya lang ano, waiting pa sila sa mga, syempre hindi naman sila pwede basta-bastang mag-ano. Meron, meron na, nasa loob sila, hindi lang sila makapasok pa kasi ano, ayan. Pero ngayon may arresting system na sila. Ayan, may mga inaaresto na sila. Medyo magulo ang demolition.